Do we have a position in mind already for Nick Torre?
Let me tell him first before I tell you.
Clue! Clue.
Ikaw talaga, you and your clues.
<laughs> Dito ba kasama ba sa mga ano, independent body or
Ah, ewan ko.
<laughs> Sige, sige. Okay.
Abangan ang susunod na kabanata.
Ay, ay, hirap naman. Walang clue. Initials.
<laughs> I'm making you work for your living.
<laughs> Okay. Pag-usapan na lang natin yung pagka-ombudsman.
Yeah.
Natapos na po yung mga interview sa pagka-ombudsman.
Not yet.
Meron, ay, di pa.
Not yet. Nag-i-interview pa sila.
Ah, okay. Sige.
Oh.
So far, may napupusuan na ba tayong kapalit ni Justice Martires?
No, we're not at that point yet. Wala pa tayo doon. Antayin natin yung proseso. At as I said, hindi pa tapos yung mga interview. Pagkatapos ng mga interview, tingnan natin, kausapin natin ang judicial board and see what they have to say.
Isa sa mga aplikante si Secretary Remulla, no? Pero hinaharang po ng kapatid niyong si Senator Imee dahil sinasabi niyang parang part of a bigger plan para ipakulong sina VP Sara and the Duterte allies. Ano pong reaksyon niyo rito?
No, this is because we have to appoint a ombudsman. Titignan natin kung ano yung recommendation, ano yung findings, etc. And then a decision will be made.
Mr. President, sa lahat ng kinakaharap niyong problema, no? Ano yung birthday wish niyo?
<laughs>
<laughs> Ano yung gusto niyo mangyari?
Well,
May programa kaming Wish Ko Lang, baka sakaling kaya naming tuparin. <laughs> Baka ma-afford namin.
<laughs> no, but simple lang naman ang aking mga hangarin sa lalo na dito para sa administrasyon na ito, na matapos namin lahat ng aming ginagawa. Or siyempre marami dyan hindi talaga matatapos sa 6 na taon. Kaya sana masimulan lang para sa kahit papaano sa susunod na administrasyon ay matutuloy. Dahil sayang naman at maganda naman ang nagiging resulta, ang magandang takbo ng ekonomiya, magandang mataas ang tingin sa atin ng ating mga kaibigan sa buong mundo, mataas ang tingin sa Pilipinas, at lalo pang mas mataas ang tingin sa Pilipino. You have to, you, alam mo lahat, kahit saan ako pumunta, lahat, unang-una sasabihin, ang gagaling ng mga Pilipino dun sa amin. Ang mga hari, mga presidente, mga prime minister, lagi. Sana meron pa, magpadala pa kayo ng Pilipino para tutulong sa amin. And yan ang talagang, that's where the perfect yung expression na nakakataba ng puso.
Thank you very much, Mr. President, and more power to you.
Thank you, Vicky.
Yes.
Thank you very much.
Thank you so much.